Ang Our Lady of Aparecida ay isa sa mga pinakatanyag na invocations ng Birheng Maria, ina ni Jesus, at ang patron saint ng Brazil. Ang kwento ng kanyang debosyon ay hindi batay sa isang personal na pagpapakita ng Birhen, bagkus sa mahimalang pagtuklas ng kanyang imahe. Ang kwento kung paano nabuo ang imahe ay isa sa mga haligi ng pananampalatayang Katoliko sa Brazil. Ang Miraculous Find in the Paraíba do Sul River, ko 1717, nagsimula ang kwento noong Oktubre 1717 sa Ilog Paraíba do Sul sa kapitan ng São Paulo. Tatlong mangingisda, sina Domingos Garcia, Felipe Pedroso at João Alves, ay nagkaroon ng mahirap na gawain ng pagkolekta ng isang malaking dami ng isda para sa isang piging bilang parangal sa pagbisita ng konde ng Asumar, gobernador ng kapitan sa lungsod ng Guaratinguetá. Ang nabigong paghuli. Pagkatapos ng ilang oras ng hindi matagumpay na mga pagtatangka at sa panahon ng kakapusan ng isda, ang mga mangingisda ay nanalangin kay Birheng Maria na humihingi ng tulong. Ang hitsura ng imahe. Sa isa sa kanyang huling pagtatangka, muling inihagis ni João Alves ang kanyang lambat at nahuli ang katawan ng imahe ng Our Lady of the Immaculate Conception na nawawala ang ulo nito. Ang katawan at ang ulo. Sa muling paghagis ng kanyang lambat, nakita niya ang ulo ng imahen na akmang-akma sa katawan. Ang himala ng pangingisda. Matapos mahanap ang kumpletong imahe at mailagay ito, ang mga lambat ng mga mangingisda ay biglang umapaw sa isda na halos lumubog ang kanilang bangka. Ito ay agad na binigyang kahulugan bilang isang himala at isang tanda ng banal na biyaya. Lumalago ang debosyon. Ang imahe, na gawa sa inihurnong luwad, ay orihinal na madilim, malamang dahil sa mahabang panahon ng paglubog nito sa putik ng ilog, kung kaya't tinawag itong Our Lady of the Immaculate Conception Aparecida. Ang madilim na kulay na ito ay ginawa din itong isang malakas na simbolo ng pagkakakilanlan para sa populasyon, kabilang ang mga Afro-Brazilian at ang pinakamahihirap. Ang imahe ay dinala sa bahay ni Felipe Pedroso, kung saan nagsimula itong igalang ng mga kapitbahay at pamilya. Sa mga ulat ng mga bagong himala, lumago ang debosyon at noong 1734, ang unang kapilya ay itinayo bilang karangalan sa kanya. Ang site na ito ay nagbunga ng lungsod ng Aparecida sa São Paulo. Noong 1904, ang imahen ay taimtim na kinoronahan ng utos ni Pope Pius X. Patroness ng Brazil. Ang tanyag na debosyon ay lumago sa paglipas ng mga siglo, at ang impluwensya ng santo sa pambansang pananampalataya ay opisyal na kinilala. Noong 1930, ipinahayag ni Pope Pius XI ang kanyang reyna at principal patroness ng Brazil. Ang Oktubre 12 ay nakatuon sa kanya at isang pambansang holiday. Ang Our Lady of Aparecida, sa makatuwid, ay pinarangalan ang Birheng Maria sa ilalim ng isang titulo na gumugunita sa kanyang hindi inaasahang at mahimalang pagpapakita sa mga mamamayang Brazilian na sumisimbolo sa proteksyon at pag-asa ng ina.